Dodoblehin ang pera sa loob lang ng dalawang linggo. Yan umano ang pangako ng mga inirereklamo ng celebrity couple na sina Mikee Quintos at Paul Salas dahil sa umano'y crypto scam. Saksi si Jonathan Andal.
Sama-samang nagsampa ng reklamong syndicated estafa sa piskal ng Makati sina Mikee Quintos, Paul Salas at pitong iba pa matapos daw matangayan ang aabot sa walong milyong piso sa umano'y crypto scam. Inireklamo nila sina John David Del Castillo Ortiz, Margarita Ortiz Tan, Ralph Francisco Torres, Delphine Hernandez Villaruel Junior at Julian Vincent Ortanes Parado ng Cronus Holdings Corporations. Kwento ng mga nagrereklamo, hinikayat sila na palaguin ang kanilang pera na ipapasok sa crypto trading. Ang pangako pa raw nung una, five percent compounding interest kada buwan. Nakuha naman daw ito ni Mikee sa isang taon niyang pag-i-invest dito. Pero nitong Mayo, inengganyo raw ulit sila na mamuhunan sa crypto at may pangakong dodoblehin ang kanilang pera sa loob lang ng dalawang linggo. Nag-invest daw noon ulit sina Mikee.
Nakalipas ang two weeks, three weeks, binigyan pa na namin ng a month. Wala na, hindi na kami binalikan.
My future brother-in-law, yung unang-unang naging connected sa kanila. Tapos, naging okay naman yung experience nila at first. So I think that's their modus din na aalagaan ka muna nila. You give a sufficient amount or a big amount na more or less eight million na yung nakuha nila sa amin eh. Okay na, tinakbo na nila.
Sabi ng mga abogado ng mga biktima, isa sa mga inirereklamo ay nasa kolehiyo pa. Kaya susulat daw siya sa eskwelahan nito.
This is syndicated estafa, so this is life imprisonment. Approach us. We're willing to, ano naman, to uh, sit down and uh, discuss this. Otherwise, we will push through with this case.
Rehistrado sa S E C o Securities and Exchange Commission ang Cronus Holdings Corporations. Batay sa Certificate of Incorporation ng kumpanya na nakuha namin mula sa kampo ni na Mikee, nakasaad na hindi maaaring tumanggap ang kumpanya ng investment ng walang secondary license mula sa komisyon. Pinuntahan namin ang address nito sa Taguig batay sa kanilang S E C registration. Pero sabi ng barangay, walang ganong address doon at wala silang alam na ganong pangalan ng kumpanya roon. Nagtungo rin kami sa isa pang opisina nila sa Makati pero sabi ng gwardiya roon, matagal nang hindi pumupunta roon ang isa sa mga inirereklamo na si David Ortiz. Nagpunta rin kami sa address niya at ni Margarita Ortiz Tan sa Parañaque sa tulong ng mga tanod. Pero sabi ng naabutan namin sa bahay, hindi na sila roon nakatira at pinauupahan na ang bahay. Tinawagan at tinext din namin sila pero hindi sila sumasagot. Sinusubukan pa rin namin kunan ng pahayag ang tatlong iba pang nirereklamo.
Siguro yung lesson na natutunan ko is pag masyadong mag-ano, pag too good to be true.
Pag-isipan ng investments, huwag masyadong go agad.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Hindi natuloy ang inaasahang performance ng O P M Band na Kamikazee sa Sorsogon kagabi matapos silang pauwi ng gobernador. Saksi si Ian Cruz.
Sa gitna ng concert para sa pagdiriwang ng kapistahan sa Casiguran, Sorsogon kagabi, pumagitna sa entablado ang gobernador ng lalawigan na si Boboy Amor para sa isang anunsyo.
Sana naintindihan nyo, hindi ko gusto to. Kaso, sinabi ko nga, may attitude. Hindi na yung makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin. Ha? Maraming banda, maraming banda na gusto magpasaya sa atin. Pero kung gano'n naman ang ugali, pasensyahan tayo.
Ang tinutukoy ng gobernador na hindi na makakapag-perform ang bandang Kamikazee. Pinauwi na raw niya ang nasabing banda.
Inuulit ko, bayad yon. Kasi bago mag-perform sila, dapat bayad. Pero, pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon.
Nakilala noong early two thousands ang bandang Kamikazee na sumikat ng husto noon dahil sa kanilang hit song na Narda. Hindi malinaw sa anunsyo ng gobernador ang dahilan kung bakit niya pinauwi ang banda. Pero ayon kay Dong Mendoza, ang Public Information Officer ng Provincial Government ng Sorsogon, nagalit daw ang gobernador nang tumanggi ang banda na magpictorial sa atraksyon ng probinsya na kung tawagi sixteen thousand Blue Roses na binubuo ng libu-libong L E D na mga bulaklak. Nauna raw pumayag ang bandang gawin ito pero hindi umano sumunod sa lugar noong araw ng pictorial. Sinisikap pa rin naming makuha ang panig ng bandang Kamikazee. Tumanggi na rin magpaunlak ng panayam sa G M A Integrated News si Governor Amor. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Pinaghahandaan na ang Bagyong Jenny sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Sa Cauayan, Ilocos Sur, iniangat na ng mga mangingisda ang kanilang mga bangka. At sa bayan ng Suyo, gumuho ang ilang malalaking tipak ng bato. Ang Office of Civil Defense naglabas na ng no sail, no fishing order sa mga dagat at ilog sa Cagayan Valley Region. At sa Dilasag, Aurora, tatlong araw nang hindi makapalaot ang mga mangingisda. Tutulong ang lokal na pamahalaan ng Socorro, Surigao del Norte sakaling matuloy ang pagpapaalis sa mga nakatira sa Sitio Kapihan. Kasunod ito ng pagsuspindi ng D E N R sa kasunduan nila sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Limang taon nang dito nakatira sa Sitio Kapihan si Francisco Kiagan. Ngayon, namomroblema siya dahil sinuspindi na ng D E N R ang kasunduan nito at ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I para ipagamit sa huli ang lupang kinatitirikan ng Sitio Kapihan. Bukod sa wala nang pupuntahan, narito rin ang kanilang kabuhayan.
Waya ko'y bahay sa ubos. Ang mga tanom din niya, ko yung bahay din hi.
Ayaw naman sanang iwan ni Grace Angkog ang tahimik umano niyang pagtira rito sa sitio. Pero tatakbo raw siya sa kanyang kuya sa poblasyon sa Socorro kung sakali.
May kuya kasi ako na nasa baba. Pwede kami makitira doon.
Binawi ang kasunduan dahil gamit pang agrikultura lang daw ang nakasaad dito at hindi tirahan.
Kung ano ang ng gobyerno, yun ang kuwan, sila na ang bahala. Okay lang sa kanila, walang problema. Wala naman, wala akong ano. Uh, pero alam na nila.
Kung matuloy ang pagpapaalis, problema na rin ng munisipyo ang titirahan ng mga miyembro ng grupo na karamihan daw ay nagbenta na ng dati nilang mga bahay para lumipat sa sitio.
Sikapin ng L G U na makaano kami, maka, uh, makatulong at ang pinaka-importante sana na mapaabot ng L G U na sana matulungan kami ng ating gobyerno.
Samantala, nagtayo na ng police outpost sa loob mismo ng Sitio Kapihan.
Agaran naming ma-address yung mga problema nila, ma'am.
Mula sa pagkadetine naman sa Senado dahil sa contempt noong nakaraang linggo ay itinakbo sa ospital ang Vice President ng S B S I dahil sa tumaas umanong blood pressure. Nasa pangangalaga naman ng D S W D ang mga dating miyembro ng S B S I, kabilang ang ilang bata at mga magulang na tumatayong testigo ng Senado laban sa S B S I. Kaugnay naman ang posibleng pagsasagawa ng pagdinig ng Senado sa Socorro, sinabi ni Senador Risa Hontiveros na hindi siya tutol dito pero kailangan daw ikonsidera ang seguridad doon.
Walang venue. Walang venue. Yung medyo malaki-laki namin na venue, yung ano lang, Women's Center. At para lang yun ng mga kapitan ng meeting kami, mga uh, department heads. Pero pag mag-cater na ng uh, mga uh, iba't ibang mga ahensya, talagang mahit nahirapan kami.
Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Magandang gabi mga kapuso. Kumpara nitong mga nakalipas sa araw, lalo pang lumakas ang Bagyo Jenny habang patuloy na kumikilos sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa mga oras na ito ay inaantabayanan naman natin ang ilalabas na update ng PAGASA tungkol sa Bagyong Jenny. Pero sa kanilang latest bulletin kanina, isinailalim sa signal number one ang Batanes, ganun din ang Cagayan, kasama po dyan ang Babuyan Islands, northern and eastern portions ng Isabela, Apayao, northern and central portions ng Ilocos Norte, ganun din ang Eastern portion ng Abra, pati na rin ang northern portion ng Kalinga. Inaasahan po sa mga nabanggit na lugar yung malakas na bugso ng hangin na may kasamang mga pag-ulan. Pero bukod dyan, eh magiging maalon at hindi rin po ligtas maglayag sa northern at ganoon din sa eastern seaboards ng northern Luzon. Ayon po sa PAGASA, posibleng maglandfall ang bagyong Jenny dito yan sa southern part ng uh, Taiwan. Saka naman po ito lalabas ng Philippine Area of Responsibility, posibleng sa Huwebes. Pero mga kapuso, depende pa po yan sa magiging pagbabago sa bilis at direksyon nitong bagyong Jenny. Maliit man ang tsansang direktang tumama sa bansa ang bagyong Jenny, makakaapekto naman yung trough o yung extension ng nasabing bagyo. Ganun din itong hinahatak nito na hanging habagat o yung southwest monsoon. Base nga sa datos ng Metro Weather umaga bukas, may ulan na dito yan sa bahagi ng Palawan at Mindoro provinces. Magpapatuloy po yan sa hapon at may mga kalat-kalat na ulan dito yan sa Ilocos provinces, La Union, Zambales, Bataan at inaasahan po natin yan dito rin sa ilang bahagi pa ng Central Luzon. Dito naman sa Metro Manila, gaya po ng naranasan ngayong gabi sa ilang lugar, eh may tsansa rin ng ulan bukas kaya kung may lakad, eh huwag pong kalimutang magdala ng payong o kaya naman ay kapote. Sa Visayas naman, may mga pag-ulan na dito po ito sa Panay Island, pati na rin sa Negros Provinces, ilang bahagi ng Cebu, ganun din sa Samar and Leyte Provinces, posibleng sa hapon o kaya naman ay sa gabi. At para naman sa mga kapuso natin sa Mindanao, naku, posibleng hapon din po ang mga pag-ulan bukas, gaya ng inaasahan natin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, ganun din sa Caraga at Davao Region. Kaya doble ingat po dyan. Silipin naman natin ang lagay ng panahon sa mga susunod na araw sa ilang lungsod sa bansa. Sa Tuguegarao City, masungit na panahon po ang mararanasan. Yan po hanggang Huwebes, pero unti-unti namang gaganda ang panahon pagsapit po yan ng Biyernes. Sa Metro Manila, posibleng maulap kaya mga kapuso may chance pa rin po ng mga pag-ulan. Generally, fair weather condition naman ang inaasahan sa Metro Cebu, maliban na lang sa localized thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. At halos ganyan din ang inaasahan natin dito yan sa Metro Davao. May tsansa rin po ng pag-ulan sa iba pang bahagi ng ating bansa, kaya naman doble ingat at maging alerto po mga kapuso. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Big time rollback ang ipatutupad sa presyo ng gasolina bukas. Dalawang piso kada litro ng rollback ang ikalawang sunod na linggo na may bawas presyo sa gasolina. Ikalawang sunod na rollback na rin sa kerosene na mababawasan naman ng limampung sentimo ang presyo kada litro. Pero sa diesel, matapos ang rollback noong nakaraang linggo, apatnapung sentimo kada litro naman ang taas presyo bukas.
Nauna na sinabi ng D O E Oil Industry Management Bureau na ang paggalaw ng presyo ng petrolyo ngayong linggo ay dulot ng pagtaas ng interest rate, mas malakas na dolyar at ang pagluwag ng fuel import ban ng Russia.
Inilunsad ng Department of Tourism ang isang hotline para tulungan ang mga lokal at dayuhang turista. Yan po ang Tourist Assistance Call Center na pwedeng makontak sa numerong one five one, eight six eight seven. Pwedeng magtanong dito tungkol sa mga accommodation, mga travel agency, mga landmark sa lugar na pupuntahan, kung anong activity ang meron doon o kaya para magreklamo. Si Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang unang tumawag sa naturang hotline. Ayon kay Frasco, dumaan ang proyekto sa competitive bidding at lahat ng dokumento makikita sa website ng D O T. twenty-four oras ang operasyon nito pero walo pa lang ang call center agents na sasagot. Plano itong palawigin sa mga susunod na linggo. Sa ngayon, Ingles at Tagalog ang kaya ng mga call center agent pero balak din silang pag-aralin ng iba pang mga wika. Mga obrang gawa sa alikabok. Yan po ang tampok ngayon sa isang exhibit sa Taguig City. Ayon sa artist na si J C Vargas, indoor and outdoor dust and soot mula sa mga building filter at car exhaust ang ginamit para iguhit ang mga batang nahaharap sa panganib ng polusyon sa lansangan. Inabot daw ng apat hanggang limang buwan ang paglikha sa mga obra. At kinailangan pa ni Vargas na mag-face mask dahil sumasakit ang kanyang lalamunan dulot ng alikabok. Gamit ang sining, nais daw ni Vargas na maiparating sa lahat ang mensahe na pangalagaan ang kalikasan para sa kabataan. Bahagi ng kikitain ng exhibit mapupunta sa organisasyon na tumutulong sa mga batang lansangan. Tatagal ang Polluted Pigment exhibit sa The Yard sa Menarco Tower hanggang October seven. The feels for Twice ay very real. Nang magbalik Pilipinas ang grupo para sa kanilang sold-out two-day concert last weekend.
Spotted din dyan ang ilang Kapuso artists.
Isa sa mga naki-dance the night away ang on-screen couple na sina Paul Salas at Mikee Quintos. At full support naman si Kyline Alcantara sa pag-fanboy ni Mavy Legaspi sa concert.
Pinusuan naman ng ilang fans ang workout photos ni Goblin star Gong Yoo. Dito, pinlex ng aktor ang kanyang biceps at fit na katawan.
Pag-amin ni comedy genius Michael V, mas mahirap nang magpatawa ngayon.
Sinabi ni Bitoy na tumanggap siya ng parangal mula sa Film Development Council of the Philippines bilang isa sa mga icon ng comedy sa showbiz.
Uh, every year, every generation po, mas nagiging mahirap magpatawa. Well, turns out comedy is not as universal as before, and what's funny to some may not be funny to others anymore. Pero ang totoong komedyante po ay hindi magpapapigil. We learn, we adapt, and we persevere.
Tinanong din si Bitoy kung may plano siyang gumawa muli ng pelikula.
Ay kay Bitoy, may balak pa naman siya at silipin na lang ng netizen ang mga paramdam niya sa social media.
May bigating announcements ang P-Pop Kings na S B nineteen para sa eighteen.
Isa na dyan ang paglulunsad ng sarili nilang kumpanya.
Tinawag nila ito na one Z Entertainment na isa sa mga biggest achievement ng grupo. Itinalaga bilang C E O ang leader at main rapper ng grupo na si Pablo.
Inanunsyo na rin ng S B nineteen ang kanilang fan meeting na gaganapin ngayong buwan. Sabay ito sa kanilang anniversary celebration. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. walumpu't apat na araw na lang, Pasko na.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.